Hi guys! Good morning! Welcome to my channel. Ilang araw na ako guys hindi nakapag-upload ng aking YouTube channel. Dahil naging busy ako nitong nakaraang araw. Buti pa kayo guys, lagi kayong nakapag-upload ng inyong mga video. Ayan guys. Bukas nga pala guys ay Biyernes Santo na, no? So, ano ang mga ganap nyo guys? Ano yung mga handa nyo para bukas? Hirap mag-isip, no? Ako nga lang pala ang mahirap nag-isip ng ano yung ilulutuin ko bukas. Dahil pag Biyernes Santo talaga guys, di ba? Yung makapagluto ka lang naman ng pangkain mo sa ano, Biyernes Santo. Kami kasi guys, pag sa probinsya, pagpasensya nyo na guys ang aking sisiw, pag pinapakain ko yung sisiw ko. Pagpasensyaan nyo na kung may marinig kayong iyak ng sisiw. Ayan guys. Pag kami kasi guys sa probinsya ay pag araw ng Biyernes Santo, nagluluto kami ng biko. Uy, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Doon ka muna, doon ka muna. Nagluluto kami ng biko guys, tapos huwag mong pakialaman, naririnig yan dito. Doon ka dali, doon ka. Karamihan talaga doon guys ay yung nanay ko ay nagluluto ng bibingka or biko, ginataan. Kung sa Bisaya ay tawag doon sa ginataan ay binignit. So busy-busy doon, tapos malapit lang ang dahon doon, dahon ng saging. Eh, dito, gustuhin ko man magluto ng suman. Gusto ko talaga suman, paborito ko talaga yung suman guys. Tapos nahirapan ako maghanap ng dahon ng saging. Gustong gusto ko talaga ng suman. Pakainin mo na ako ng maraming suman kaysa biko. Madali ako masawa sa biko guys. Gusto ko yung suman. Masarap kasi pag suman. Yan guys, maya-maya ay ako'y maglilinis. Katapos ko lang kasi naglaba guys, tapos sinampay ko na sa labas para mailigpit ko. Yung damit kasi pag naka-stock, mga malinis na pala yun. Tapos nilagyan ko lang ng downy. Nilabhan ko, nilagyan ko ng downy kasi kanina, inamoy ko, amoy stock, amoy parang malapit na mag-ukay-ukay. Ayun, kaya nilabhan ko, nilagyan ko ng downy.
Tapos, ilalagay ko na lang siguro siya sa plastic. Yung may, ano, may ziploc. So, ayan. So, maya-maya ay magliligpit na ako maya-maya dahil madali lang matuyo ngayon yung mga sinampay natin dahil napakainit talaga ngayon. Kagabi nga pala ay nag-ambon-ambon dito sa Cavite. So, hindi ko lang alam kung lahat ba. Kasi dito sa amin, sa may Pascam ay nag-ambon-ambon kagabi. Tapos kahapon din ng tanghali ay umambon din. So mga ganito nga pala sa probinsya ay todo linis na ang mga tao. Nagpe-prepare na ang mga tao para sa taniman ngayong buwan na to. Sa amin kasi guys, sa probinsya sa Zamboanga, wala kaming basakan. So ang ano doon, bali yung lupa doon, hindi talaga as in basakan. Yung sa tuyo lang na lupa, tinatanim yung mga palay namin. So hindi uso doon yung basakan. Tapos once a year lang nagtatanim ng palay doon. Ang mais naman ay sa isang taon ay 4 na beses. Basta masipag ka lang maglinis ng iyong tataniman. Pagkatapos, pag-harvest na yun, yung nanay ko doon, pag nag-harvest, inuuna kainin yung mais kaysa palay. Madali siya mag-asim yung sikmura niya sa palay. Kaya pag araw na ng anihan guys, doon na. Ang bango talaga. Dito sa Maynila, hindi na ako nakaamoy ng amoy ng palay. Yung namumulaklak pa lang yung palay. Hindi na ako nakaamoy. Pero mayroon naman din ditong basakan dito sa bandang area dito sa tinitirahan namin. Pero hindi na ako nakatikim ng yung bago talagang ani, yung talagang pagka galing sa puno tapos ibilad. Binabayo lang namin yun sa probinsya guys. Sino nakarelate dyan? Yung galing sa probinsya binabayo. Tapos yung mais, yung ginigiling-giling yung mais. Andito na yung mga trabahante ko. Kasi yun yung buhay namin sa probinsya guys. Kaya yun guys ang aking buhay ng aking probinsya. Hindi ko talaga makalimutan. Sa probinsya napakaraming trabaho, igib, sibak ng kahoy, magbayo ng bigas, magiling ng mais, todo lahat yun guys, mano-mano. Hindi dinadaan sa machine lahat. Ang pinakaayaw ko talaga yung magbabayo kami ng palay. Kasi yung lahat ng dito ko ay may kalyo na.
Mayroon namang gilingan ng mais, may gilingan ng palay, pero yung nanay ko ay hindi nagpapagiling dahil ang dami namin, guys. Yung isang sako naming palay ay 3 araw lang yon. Ganun. 10 kasi kami, guys. Ewan ko ba. Yung mga nanay noon hindi man marunong mag family planning. Pero hindi naman kami naghirap. Marami kaming pagkain kasi yung nanay ko takot kaming maubusan ng pagkain. Marami kaming palay, mais. Ang palay kasi doon hindi namin kinakain hanggat may mais. Ngayon, i-stock yung palay. Maabutan na lang yan ng panibagong ani. Yung palay namin ay hindi pa ubos. Tapos, yung bigas, nakakaloka pa nito guys kasi yung nanay ko. Halimbawa, lagi kaming, ang bigas namin puro, lagi palay. Pupunta yan, mga kapitbahay yung nanay ko, magtatanong kung ano yung bigas nila, kung mais yung bigas nila. Makipagpalitan yun ng bigas mais guys, saan ka? <laughs> Ganun ang nanay ko, nakipagpalitan sa bigas mais kaysa palay. Di ba yung iba gustong-gusto yung palay pero siya hindi. Ayan. Yan lang guys ang aking kwento ng aking buhay. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-like and share and subscribe. Don't forget. Ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Ayan. Mag-iwan ka ng bakas, ako'y bibisita sa iyong bahay. Ayan lang. Bye.